Ayan, hello guys. Dadalhin po namin sa vet si Saver. Yan. Yan, ang ginawa ko po, ano, inilagay ko po sa towel. Ayan po, tapos binuhat po. Binuhat po namin siya guys. Ayan po, si Saver guys. Ayan. Binuhat po namin ang Saver. Dadalhin po namin siya sa vet para matingnan na po siya kung anong pwedeng ibigay na gamot sa kanya guys. Ayan. Yan, ilang araw na po akong puyat guys. Ilang araw na po kaming puyat. Dahil po kailangan po ni Saver ng magpapamper sa kanya. Oo. Oo. Higa, ikaw dyan, higa. Oo. Gagaling na ikaw ha. Gagaling ikaw. Oo, dadalhin ka namin sa doktor. Oo. Higa lang, ikaw, higa, higa, higa. Higa lang dyan, higa. Good boy. Ayan. Ayan guys. Ang hirap po kasi hindi po siya makalakad guys. Nanghina po siya kasi hindi po siya nakakakain. Yun po yung main reason guys. Hindi po siya nakakakain. Yan, yung tubig po, nakakainom po siya ng tubig. Ikaw, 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 ikaw. Oo, ikaw, kapagaling ikaw. Oo. Yan, sana ano po, sana ay tawag dito, makainom lang siya ng gamot at ano, kumain siya, bumalik po yung kanyang appetite. Ayan. Tulog ikaw, tulog, tulog. Sleep ikaw, sleep. Oo, higa, ikaw, higa, higa, higa. Good boy. Good boy yan si Saver. Good boy. Good boy. Good boy ang Saver namin. Good boy. Papagaling ikaw ha. Para
Hindi sila kawiwi, no?
lalakas. Oh, lalakas ulit si Saver no. Dahil pa man din itong ano. Ang dami po niyang umihi guys. Sobrang dami. Kasi po, ano, naiipon po yung kanyang ihi guys. So, sleep na ikaw, sleep, sleep.
Ayan, update ko na lang po kayo guys. Medyo mahaba-haba pa po yung biyahe guys. So, ayan, hello guys. Tapos na po kami napatingnan si Saver guys. May mga binigay pong reseta sa kanya. Ayan, ito po si Saver guys. Ayan oh. Ayan oh. Hello ka Saver. Saver, hi. Hello Saver. Ayan, wala po siya sa mood guys. Ayan oh. Ayan oh, Saver, hi. Tingin sa nanay. Ayan, dito po kami sa ano, sa Mercury guys. Ayan, dito po kami sa Mercury para ano, bumili po ng gamot niya. Ang mahal po guys ang ano ng kanyang ano, check up guys, super mahal. Ay, Diyos ko Lord, ang hirap po magkasakit ang ating alaga guys. At ang hirap po napabayaan lang po yung ating alaga. Ayan po, punong-puno po ako ng ano. <laughs> Punong-puno po ako ng balahibo guys. <laughs> Ganyan po talaga. Yapos-yapos ko po siya guys. Mabait naman po siya doon. Behave po siya. Bawal pong mag ano, bawal po mag-video doon guys. Bawal po mag-video.
At dumaan na nga po kami sa Mercury para bumili po ng kanyang gamot guys.
Update po kay Saver guys. Yan, tapos na po magpa-check up si Saver guys. At so far naman po ay negative po siya sa parvo, negative po siya sa tawag dito, sa worms. Ayan, marami pong ano test na ginawa sa kanya. At ano, sa awa po ng Diyos ay negative po. Ayan, at ito na nga po si Saver guys. Ayan po, oh, napakagwapo po ng aso ko guys. Yan oh. Yan po si Saver guys. Yan, behave po ito. At ano po siya, napakabait po niya doon. Ayan, bumibili po kami ng gamot niya guys. Sana po ay magtuloy-tuloy na po ang kanyang recovery guys. At paiinumin po ng gamot. Nasaan na yung gamot niya tatay? Pera nga ako. Ayan po, nandito po kami sa Mercury guys. At ito na nga po, bumili po kami ng gamot niya guys. Ayan. Ayan, ito po, ayan o, ayan o. Ano po ito? Antibacterial. Tsaka ito po ay metronidazole. Yan, para saan to? Protozoa daw po ito. Ayan. Yan, ito po yung ano, gamot niya. Binilan mo siya ng ano?
Yeah.
Ng Erceflora.
Yakult yung binili.
Mali ka, dapat Erceflora ang binili mo. Walang lasa yung Erceflora.
Mas masarap pa yung Yakult. Malasahan yun.
Ayan, ito po. Tsaka meron po siyang ano, yung sa ano, sa tiyan. Bumili, meron pong ano, Erceflora at tsaka Yakult. Ayan, sana po inumin niya guys. Yan, update ko na lang po kayo sa mga susunod kong video. Ang recovery po ni Saver. Yan, bye bye everyone!
Habang nasa biyahe po kami ay sumama po ang pakiramdam ni Saver. At nang nakarating po kami sa bahay ay nawala na po siya ng buhay guys.
Paalam, Saver, I love you. Maraming salamat sa 11 years na pagmamahal mo sa amin. Run free, Saver. Thank you and goodbye.